I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ilang linggo na lang talaga ay malapit nang masilayan ng mga tiga Milan itong ating Donny at Belle Mariano para sa ASAP natin to in Milan ngayong September 10, 2023, na kung saan alam naman natin na marami talagang gustong puntahan itong ating Belle Mariano. Lalong-lalo na nga at malapit lang dito ang Switzerland na gustong-gusto nga puntahan ng ating Donny at Belle Mariano. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang approved na approved na nga ang visa ng ating Belle Mariano. Pero meron nga napansin ang mga bula dito.
Uy! Teka, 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 tingnan natin kung tayo ay nakapasa. Ayan! Yay! Thank you so much! Guys, I'll see you this September 10 at Mezzaluna, Italy.
Makikita nga na dalawa ang passport na hawak ng ating Belle Mariano. Marami nga nagsasabi na kay Donny nga raw ito. Dahil kung maalala nyo nga itong ating Donato lang ang spotted na kumuha sa immigration ng visa, at ngayon nga nalaman natin na itong ang ating Belle ay talaga namang approved sa visa nito. Kaya naman marami talaga ang nagsasabi na kay Nato nga ang isang passport nitong hawak. Pero kahit kanino pa yan ay masaya nga ang maraming bablis dahil ito nga ang ating Donny at Belle ay magkakasama nga muli sa ibang bansa at talaga namang marami na naman tayong ayuda na makikita sa couple. Kaya stay tuned for more ayuda.